Hi, mga darling. Ay nako, ang lakas ng ulan dito. Wala nang tigil ang ano, ulan. Ano ba yan? Akala ko kanina, mag-aaraw na siya kasi medyo sumikat yung araw. Pero ngayon, oh no, ang lakas ng ulan. Ipakita ko sa inyo, ha. Ayan. Ang lakas ng ulan. Rain, rain, go away. Ayan. Ayan, nagpatambak ako kanina, oh. Ayan. Lakas ng ulan. So, ayan na nga. Ang ulan nga. Ayan na nga yung ulan. Mahaba na pala yung buhok ko. Ano pa to? Magdadalawang buwan pa lang. Ang iksi ito hanggang dito. Kaya sumaba. Naputulan ko nung init. Grabe. Wala magawa eh. Wala masyadong customer. Kaya video-video lang. Para may pang-update-update kay Lolo. Hello. Ay, nako. Pero naka-electric fan pa ako. Pawisin kasi ako eh. Yan. Paano? Nasanay ng ano, aircon. Sa ano, sa Saudi. Kahit anong trabaho mo doon, di ka papawisan eh. Pag sa loob ka lang, pero pag nagdilig kami sa labas, ayun, papawisan din kami. Ay, naku. Sana hindi mahangin. Ano ba yan? May malapit pa naman na ano dyan, oh, sapa. Minsan nag-ano daw yan eh, pag nagkasalubong daw yung ano, ano ba tawag niyan? Pag nag-high tide. Kasi pag high tide, papunta dito yung ano, papunta yung dagat. Yung dagat kasi dito banda. Tapos yung dito naman banda, galing ano, galing bundok yun. Kaya pag nagkasalubong daw yan sila, yun, magbabaha daw. Eh, mag-ano pa naman ako dito eh, magwa 1 year. Kaya yun. Ano? Ano, bili ka isda.
Diyan ba sa inyo? Kamusta man dyan sa inyo? Kung hindi ba maulan? Dito kasi, titigil, uulan, titigil, uulan. Kaya lalabas ko. Sabi ng ano kasi kanina, bukas daw na madaling araw lalabas si Karina. Ayan. Sana lalabas na siya at makapaglaba na ako. Isang katutak na yung labahan ko doon. Isang linggo na na suot ko. Ako, magastos pa naman ako sa damit. Kaya, good luck sa akin. So, hanggang dito na lang yung aking mga ano, mga marites. Wala akong magawa eh. Kaya wala masyadong customer. Hanggang sa susunod. Bye-bye.